Walang reklamo at hindi hazing ang viral video ngayon ng mga criminology students na makikitang pinapatakan ng wax ang mga kamay sa Makilala Institute of Science and Technology o MIST. Ito ang mariing inihayag ni Criminology Department Instructor na si Wilmer Gamboa Gatok sa eksklusibong panayam ng Radyo Bida kung saan nilinaw nito na bahagi ang aktibidad ng kanilang Forensic Chemistry and Toxicology Laboratory Examination na tinatawag na paraffin casting. Totoong pinapatakan ng wax ang mga kamay ng mga criminology students pero taliwas ito sa mga kumakalat na ulat na kandila o mantika ito, kundi paraffin wax ang kanilang ginagamit. Ayon kay Gatok, alam ng mga estudyante na mainit ito bago pa man ang test at present din sila sa activity at una pa lang ay naabisuhan naman sila. Hindi din naman anya ito nagreklamo at tila nasakyan lang ng viral issue ng umano'y reklamo ng hazing sa isang pribadong paaralan sa Kidapawan City ang naturang video.
All in all, walang hazing na nangyari. Sa 10 na sabay-sabay nag-laboratory, siya lang yung talaga yung nagka-blister. Mishandling ng examiner talaga. Meron talagang cases na ganyan, sir. Hindi talaga maiwasan, sir, lalo na kung mali yung paghandling. During sa discussion sa classes, ginaremind na nako na sila.
Sa ngayon ay nagpapagaling na ang estudyante pero nasa maayos naman ang kalagayan at walang dapat anilang ikabahala. Luigi Alan Tutor, NDBC Bida Balita.